Okay, ito yung ating pinamimigay na trio sa nanalo na si Mr. Good day mga kasyoki. Ito yung ating mga baby stag ngayon, no? Yung mga ating napalaki. Ito yung sinimulan namin nung Mayo. Mayo kami nagsalang ng aming mga inahin. At ngayon eh, ito na sila. Mga ano na, katali na lahat. Ipasyal ko muna kayo sa aking munting manukan. Dati ito walang nakatali sa tipe. Ngayon, punong-puno na yung ano, punong-puno na yung ating tipe, maging yung ating mga fly pen. Ayun, mga fly pen na yan, puno lahat yan. Kabilaan, puno. Ito, pati ito. Lahat yan, oh. May mga ano na, may mga baby stag na lahat. Yan sila mga, yan yung mga baby stag natin na napagtiyagaan natin noong tayo ay ano, panahon ng tag-ulan. Tingnan nyo kung gaano sila kagaganda. Ayan, ganda, oh. Ganda ng mga talisayin. Ano sila quality kung titignan, no? Ayan. 5 months old. Ayan, 5 months old na. <clears throat> Sino kaya yung mapipili dito na mahihingi nung ating ano, nung ating ipinangako na i-claim na nila yung ating isang trio, no? Yung isang baby stag na ganito at saka dalawang pulit yung kanilang kukunin. Yan, yung mga nakatali na lahat ng ating mga baby stag dahil mga nag-aaway-away na sila. Ito naman yung ating mga pulit na pamimigay. Ngayon, hindi ko alam kung alin dyan ang gusto niyang kuhanin. Tulad nga ng sabi ko na sa mga mananalo ng isang stag at dalawang pulit, eh kayo mismo mamimili. Kaya yung magke-claim nito, siya ang bahala kung anong gusto niyang kuhanin dito sa ating mga Mga pulit na pamimigay. Ayan sila, oh, talagang napaka-quality, no, mga kasyoki. Itong aking mga bloodline nito ay mas pinaganda ko ngayon. Mas pinaganda ko lahat yung mga palabas ko mga stag na to. Dahil itong aking mga ginamit ay nanggaling sa chairman ng Tagba. Hindi naman sa pagmamayabang. Yung bloodline na ginamit natin ay galing pa kay Konse Andrew Mendoza. Si Konsehal Andrew Mendoza ng Tarlac City. Sa kanya galing yung ating materyales na kinuha. Nakakuha tayo sa kanya. Tapos ito yung ating yung mga winning line niya na mga talisain na tulad dito. Yan, mga talisain. Kaya magtataka kayo bakit pala talisain yung ating mga lumabas dito. Dahil yung kanyang mga winning line na talisain, yun ang ating kinuha. Nang sa ganon, tayo naman din ang magpadami ng kanyang mga winning line, no? Kaya ito, panay talisain to. Yan, panay talisain yan. Yan yung lahat ng ito ay bloodline kay Konsehal Andrew Mendoza ng Tarlac City. Siya yung chairman ng Tagba. Ito yung mga pulit, mga anak ng mga bloodline niya. Ito kita nyo, may mga talisain na ganyan, mga gray, eh, no? Tapos may mga sweater kasi dahil tayo may mga sweater na ginamit din, ayan siya, halo-halo. Napakaganda. Ito mas pinaganda na. Mas maganda yung ating bloodline kaysa sa nauna. Kita ninyo, ang gaganda ng mga pulit. Talagang quality sila lahat. Magaganda, mga size. Good size, no? Ayan, ito ay nasa 21. 21 itong mga pulit natin na ano. Tapos may dalawa pa tayo na napilay eh. Ito ay napalo nung tandang. Kaya namilay siya. Ito yung mga, ayan, ito yung mga bloodline lahat ito. Lahat ng mapa sweater man at saka ganitong talisain. <clears throat> Lahat ito ay nanggaling sa bloodline niya, no, ni Councilor Andrew Mendoza. Yan. 5 months old. Napaka-quality, no? Ito yung panay quality yung mga manok na lumabas kasi talagang maganda yung ating ginamit na materyales. Bumili tayo ng mahal kaya kailangan yung lahat ng alagaan natin mapaganda na. Ayan, oh. Oh. Pulang-pula mga mata. Kaya ako nabansagan ito na Red Eye Devil. Kasi yung mga mata nila pulang-pula.
Ayun oh. Kahit ganyan oh. O, tingnan yung ito. Ito yung ano, yan oh. Kaganda niya, di ba? 5 months old. Di natin alam, baka mamaya ito pa yung kanyang mapili. Yan, panay quality. Ang gaganda ng mga height, ang mga binti, ang ninipis. Yan yung ating napalahi ngayon. Mas pinaganda. Kaya pagdating tingnan nyo, pulang-pula ang mata niya, no? Ayun, no? Pulang-pula ang mata. Ayan, panitalisain. Itong mga sweater. Ayan. Anak yan ng sweater na ano eh, Boston. Kaya iikot ko muna kayo. Yan ang ating mga palahi ngayon. Ayan. Mga bata pa. Mga 2 buwan pa, mga nalaban na yung mga to. Ayan sila. Punong-puno na yung ating tipe. Dati bakante ito dahil wala pa tayong maitali noon. Ngayon eh ano na, puno na. Yan yung mga bloodline ni ano ni Councilor Andrew Mendoza. Okay. Yan oh. Ano quality. Yan, quality. Kaya quality lahat ng mga ano dito. Quality ang ating mga napalabas na stag. Pag ito eh nakumpleto na mga balahibo, dahil sila naglulugon pa, eh hindi pa masyadong maganda yung kanilang balahibo tingnan. Pero pagka ito ay gumulang na at tag 7 buwan, yun, talagang makikita nyo na yan, pulang-pula mga mata nila. Oh. Napakagandang mga manok, no? Ayan. Ito pa. Ayan, kaganda, oh. Ang ganda niyan. Ito ay kailangan 2 linggo muna sa fly pen bago natin itali. Ayan, bali palitan sila. Ayan, medyo namimilay-milay pa ito ng konti. Ito yun, talagang quality mga itsura, oh. Yan yung ating bloodline ngayon dito sa ating maliit na backyard. Kung magmamanok lang din naman tayo, eh medyo ganda-gandahan na natin. So sa nagtatanong muna kung magbebenta tayo ng mga baby stag na ganito, no? O stag pagdating ng panlaban, no? Hindi ko muna masagot. Dahil nung una, walang wala kami panlaban sa susunod. Kami naghahanap. Eh, gusto ko munang subukan kung ano. Gusto muna naming subukan kung itong aming bloodline na napalabas ay magpapanalo din. Dahil yan, oh, yung mga talisain niya, yan ang mga winning line niya eh. Kahit sa pagtanong, kilalang kilala yan si Councilor ano, Andrew Mendoza. Kilala ang kanyang bloodline ng mga gray na talagang winning line.
Oh, yan, nakakuha tayo ng bloodline niya. Kaya naman ito yung ating pinadami, no. Ito yung ating gagamitin ngayon, yung mga ganito. Yung mga talisay niya na yan. Subukan natin kung tayo naman din na magpapanalo sa susunod na taon. Dahil ngayon ay batang-bata pa. So shout out sa lahat ng ating mga subscribers, no? At tumatangkilik sa ating channel na to. At huwag kayong magsasawang subaybayan ng ating mga video tips na pinapakita. At sana ay natutulungan kayo ng ating mga video na yon, ano? At ganoon na nga lang. Basta't lagi niyong tatandaan, ang sabong ay lagi nandyan lang, huwag sige ng sige. Pagka wala na kayong pansabong, huwag nang mangutang sa sabungan. Huwag na kayong mangutang sa ating kapwa magsasabong, no? Dahil minsan diyan nagkakatampuhan. Yung wala nang pansugal tapos eh uutang pa sa kaibigan hanggang sa mamaya eh makalimutan na yung kanyang inutang dahil wala na siyang pambayad. Dahil ang gusto niya makabawi pa. Kaya sa mga kaibigan ko na kapwa ko magsasabong, sa gusto kong sabihin sa inyo, simula nung ako'y nagsabong, hindi ko pa nasubukan mangutang sa kapwa ko magsasabong, no? Hindi ko ginawa yon. Pag ako'y talo, talo na. Hindi na ko yung mangungutang pa sa kasamahan natin na gusto makabawi. Dahil minsan maganda kung makakabawi, eh kung hindi makabawi, eh di lalo na diin, ano? At saka diyan lulubog ang inyong kinabukasan. Kaya huwag niyong ugaliin yung ganyan. Tayo magsasabong, pag talo tayo, uwi na. Huwag na tayong maminsala ng mga kapwa natin magsasabong. Dahil diyan tayo lulubog. So salamat sa inyong lahat mga Shoki. Ang sabong ay lagi nandyan lang. Pag talo ka, talo ka. Pag panalo ka, sige, sumigi ka. Dahil ang sabong, di naman yan nawawala. At lagi nandyan lang yan. Kaya maging maingat kayo sa pagsabong, no? Huwag yung sugod ng sugod. Huwag sige ng sige. Dahil pag sige ka ng sige, wala ka sa timing, eh, mauubos ang iyong kinabukasan dito sa pagsasabong. Gawin lang passion ng pagsasabong, maglibang at huwag gawing sugal, ano. Mamusta lang ng maliit at huwag pumusta ng malaki. Lalo na kung ito hindi mo naman kaya. At itong manok eh hindi naman to nakaka-check na sila ay mananalo. Kahit igayak mo to ng napakaganda, hindi ito, walang katiyakan na ang manok natin ay mananalo. Minsan nga napakagaling kamo tapos eh natalo lang ng isang manok na palundag-lundag. Tapos eh tumodo ka ng pusta.
Kasi isipin mo, walang katalo-talo. May talo ang lahat ng manok na nilalaban. Dahil ang kalaban mo, meron din blade. Imposible na mga walang talo kasi may blade ka. Pag tinamaan ng manok mo nun, posible kang bumagsak. Kaya huwag natin sabihin na ito eh, manok natin magaling, walang katalo-talo. Walang talo kung di mo ilalaban, no?
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kung hindi mo ilalaban yung ating manok, walang talo. Pag ilalaban mo, eh 50-50. May talo at saka may panalo. Andun na rin yung tabla. Okay, ito na pala yung ating ano, yung ating nanalo. Halika, Utoy.
Po.
Ito yung taga Cavite, inutusan niyang kanyang ama.
Opo.
Yung kanyang ama ay hindi makalakad. So ito ang kanyang pinakuha. Mula pa to sa Cavite. At ibibigay natin yung pinamigay natin na isang stag at saka dalawang pulit. So gaya ng sinabi ko, ikaw mamimili ang gusto mong kunin dito.
Opo.
Alin ba yung gusto mong piliin dyan? Kasi ayoko na ako magbibigay tapos eh, hindi nyo magustuhan. Kaya maganda, sabihin mo lang sa akin kung ano yung gusto mong kunin dyan. At kukunin natin. Yan. Likot tayo. Ito yung mga baby stag natin. Yan, mga gray na yan. May mga sweater din. Yan, may mga nasa python na kung gusto mo dyan.
Opo.
Ito yung mga pulit. Sabihin mo lang kung alin dyan ang gusto mo ha. At kukunin na natin.
Ito na lang po.
Ito.
Opo.
Medyo namimili ito dahil na ano.
Okay lang po.
Ha?
Okay lang po. Matangkad po eh.
Tangkad.
Opo.
Pero sa akin, ang bibigay ko sa iyo, kung ako lang ha, mas gusto ko yung mas magandang makuha mo.
Opo po. Yung mas maganda na lang po.
Yung mas maganda na lang.
Opo.
Halika, ito, mas maganda. <coughs> Ito. Ito. Mas maganda ito.
Ito.
So, medyo namili lang to dahil bagong tali lang to eh.
Oh, di po sanay sa tali.
So, ito. Ito na lang yung ano, mas maganda kasi yon isa medyo batang-bata pa.
Opo.
Ayoko na bang sabihin ng father mo na yung pinamigay natin ay hindi pa masyadong ano. Ito mga 1 month lang maglalaban na to.
Opo.
So, ayan. <clears throat> Ito yung kanyang napili. Actually, tayo ang ano eh, tayo yung pumili na lang. Kasi itong bata hindi pa masyado din na ano, mamili. Ayan. Tingnan mo ang kanyang ano, mata ay pulang-pula. Pakita, tutok mo. Yan ito yun, ayan. Ito yung isang napili niya. Oh, ito yung itisain. Ito ay galing sa bloodline ni ano, ni Councilor Andrew Mendoza ng Tarlac City. Ito yung bloodline ng kanyang nakuhang mga ano, mga sisiw natin, no? So, kuha pa tayo ng dalawang ulit.
Hindi muna to.
Opo.
Yan, oh. Tingnan mo, ang ganda, oh. Talagang napaka-quality. Nung pamimigay natin kay ano, kay Crisanto Jimenez ng Cavite. Imus Cavite. Yan. Napaka-quality yung makukuha mo, Mr. Crisanto. At yan ang aking pamimigay sa iyo. At saka dalawang pulit, halika. Kumuha tayo ng dalawang pulit. Ito naman yung mga pulit na pamimigay ko sa iyo. Bali, nag-text na sa akin yung tatay mo.
Opo.
Ang gusto niya yung isang sweater at saka isang talisayin na pulit.
Opo.
So yun ang ating pamimigay sa iyo, no?
Opo, sige po.
Okay. Itong ako na kukuha, ah.
Oh, sige po.
Okay. Ito, yung isa nating pamimigay. Hawakan mo ito, eh. Ito. Hawakan mabuti. Yan, yan yung isang talisayin.
Ito po.
Saka isang sweater, no? Okay, pakita mo. Mr. Crisanto Jimenez, ito yung pulit na pamimigay ko sa iyo. Gaya ng tinext mo sa akin na isang sweater at saka isang talisain. Yan, o, tingnan mo sa kanya. Pulang-pula yung kanyang mata. Pulang-pula yung mata. O, yan, o. Talagang quality yung ating pamimigay na pulit. Saka isang baby stag. So sana ito ay gamitin mo sa ano, pagpapalahi mo nang sa ganon, mabalitaan ko naman na yung binigay ko sa iyong napanalunan ng manok ay mapadami mo din. Ikaw ba nagsasabong?
Hindi po siya, si Papa lang po.
Hindi. Papa mo lang nag-ano.
Opo.
Okay. So ito na yung ating pinamigay na pinangako noong October. Siya yung nanalo. Kaya lang hindi nakapunta yung kanyang father dahil namamaga ang paa. So inutusan siya ng kanyang tatay niya na siya na lang mag-claim ng isang stag saka isang baby pulet. Dalawang baby pulet. Okay.
Okay, ito yung ating pinamimigay na trio sa nanalo na si Mr. Crisanto Jimenez, no? Yan yung ating, ito yung lalaking binigay ko sa kanya. Tapos, ang sabi niya, isang talisain, isang sweater. Yan yung gagamitin niya. <clears throat> Yan yung kanyang napanalunan na ating pinamimigay ngayon. Sa lahat ng mga hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe na ninyo. At huwag niyo kalimutan, i-click ang ating notification bell nang sa ganun ay maging updated kayo sa ating mga video na papalabas, no? Sa mga video tips. So, ito na.
Excited po.
Good luck sa papa mo, ha.
Opo.
Salamat na kamo sa papa mo, ha. Ito yung kuha niya, isang stag at dalawang pulit.
Opo.
Okay. Okay, kakahon na natin. Kung sa ganun eh, <clears throat> saan ka ba uwi?
Cavite pa po.
Cavite pa.
Opo.
So, may sasakyan kayo?
Meron po.
Okay. Ayan, sama na sila dyan. <clears throat> Saka itong lalaki.
Lalaki po.
Ayan, napakaganda ng kanyang materyales mga kasyoki. Ito yung ating pinahingi. At sa susunod, yung tatlong pulit pamimigay natin, no? Yan. <clears throat> At okay. Okay. Good luck sa yung tatay na ito na, yung ating pinamigay na stag at saka dalawang pulit.
Sige po. Opo.
Salamat mga kasyoki.